Yes!
Yes.
So ayan, galit na galit si Alden Richards sa korupsyon sa premiere night ng kanyang directorial debut. Binigyan din niya na the truth will always prevail. Bilang top taxpayer, masakit para sa kanya na makitang naghihirap ang mga Pilipino habang ang mga korap naka-aircon at nasa malalaking bahay. Sigaw ni Alden, ipaglaban ang katotohanan. Ako, may aircon tayong tatlo, pero hindi ako korap ha.
Eto yung sa ano,
Yung aircon na yun, ginibsan lang ng dati naming friendship.
kahit naman makakabili ka naman ng aircon.
Binigay yon. Pero yung aircon na yon, nung binigay naman niya, eh ngayon, tapos na ang career namin sa kanya. Hindi na kami friendship.
Clue!
Joke lang!
Clue!
Oo.
Sino raw yun?
Binigay. Pero during the pandemic, kung naalala niyo po, super init sa mundo, sa Pilipinas, di ba? Eh, nagkawang gawa, nabigyan kami ng aircon.
Ikaw talaga kung saan-saan na napupunta.
Kaming tatlo. Hindi, natutuwa lang ako.
<chuckles> Oh, pero ito
Although, kaya ko naman bumili na ng aircon. Pero ito nga, galit siya si Alden sa mga korap.
ibalik natin kay Alden. Pero yan, oo.
Totoo naman na ang mga korap kasi dapat, sabi nga ni Vice, eh, lalo na yung wini-wish ni sino ba yung babae? Karen David. Ay, hindi. Yung isang Kara David, wini-wish na dapat yun daw mangyari ang wish Diyos ko, Jesu Cristo.
Kara David.
Paano kaya matitigil ang korupsyon sa Pilipinas? Eh, mukhang malabo na. Sana rin matigil.
Pero sabihin muna natin yung ano, yung galit na yon ni Alden ay lumabas yun nung premiere night ng pelikula nila ni Heaven Peralejo. Ito yung Out of Service, tama ako? Out of Service na oo nga, ipapalabas sa Netflix.
Hindi ko alam, no? May pelikula pala. Oh, tama, out of service. Nakalimutan ko yung title.
Oo, ipapalabas.
Oo, ipapalabas sa
Ang
Ah,
Netflix sa
first time nila
out of
October 2.
nagsama.
service ba? O, hindi.
Oo, out of order ba? <laughs>
O, tingnan mo.
Oo, out of order.
Kaya nagulat ako, out of order.
Oo.
Oo, oo, yun na nga.
Parang tuwa, when you call is out of order, di ba ganun ba yun? Tama ba yun?
Oh, out of order.
When of your, pagka out of,
Oo.
Oo.
kaya sabi ko out of, may pelikula bang ganun yun? Out of order.
So talagang ano, yung mga artista natin, mga celebrities natin, talagang apektado din sila talaga sa nangyayaring korupsyon sa ating bansa.
Yes, out of order. Out of service. <laughs> Oo. Sabi
Teka lang.
Hmm.
niya ha, sabi niya, talagang galit na galit na galit ako.
Hmm.
Talagang nalalabas
Hmm.
Oh, out of order.
nila yung emosyon, mga sentiments. So, teka lang, may nakikita kong isang girlitas na maganda.
Oo.
Siyempre, gusto ko munang batiin ang ating friendship na si Nika
Yes.
Yes!
Ballesteros. Happy birthday!
Happy birthday, Nick!
Magpakain ka ng pansit at cake.
Yes.
Happy birthday, Nika!
<laughs> Happy birthday,
Oo.
Talbog!
Nika! Love you!
Nakita ko eh, parang nakaharang, ang ganda ang babae.
Ang isa sa ano,
Happy birthday. Ayan, magpakain ka ng pansit.
napakasarap magtimpla ng kape.
Ang sarap pagtimpla ng kape.
Oo.
Thank you sa pakape, Nika, ha?
Talbog.
Maraming
Yes.
Oo, correct.
salamat.
Mamaya may cake ako, sabi niya.
Sa Huwebes na yung gift mo, maghahanap pa ako sa bahay, ah.
Sa Huwebes na yung gift mo. Happy birthday, Nika.
<laughs> Oo.
Napakabait po niya tsaka masikaso sa kape-kape. Ako hindi ako makapagkape-kape kasi chocolate ako.
Oo.
Okey.
Okay, balik tayo kay Alden.
Yun ang gusto ko, no?
Yung nga sinasabi, ang sarap ng mga buhay nila, di ba?
Oo, oo.
Ang gaganda ng mga bahay. Dito, alam niyo yung kantang Upuan ni Gloc-9, di ba?
Nakaupo ako, kumakain sila.
Subukan nyo naman. <laughs> Ay, parang mali naman.
Hindi yun.
Upo.
Subukan mo namang Tumayo, yun yun, di ba?
Oo.
At baka no.
Meron din kanta si Florante pala, nakaupo ako, lumalamon sila, nagsasaya itong aking mga kaibigan.
Ay, in fairness!
Ah, di ba?
Sa
Parang
Meron!
akmang-akma!
tungkol yun sa buhaya.
Meron pa kanta.
Oo, swak na swak.
Di ba si Bamboo ba yung Tatsulok?
Yan o.
Oo,
Ah.
Tama ba akong Tatsulok ni
tatsulok.
Dito na sa Tatsulok,
Bamboo, di ba? Hindi yun.
Hindi yan ang tatsulok, gano'n, di ba?
ito na nga. Ah, oh,
Oo, tama,
Oh.
di nga yun,
tama.
Ay, ay.
Tatsulok. Tama yung gano'n.
<laughs>
Ang Tatsulok, di ba? Parang square.
Naiba,
Oo.
Square, di ba?
<laughs> naiba na yung Tatsulok hindi square.
Hindi, tatsulok. Triangle.
Ay, ayun nga, ganun nga.
Oo, triangle.
O, nagkamali lang ng salita. No? Shapes, yung gano'n, yung gano'n, gano'n.
Upuan.
Triangle.
Triangle,
Mm.
Oo,
rather,
Yup.
oo.
rather.
Okay, alam mo talaga 'no, marami na talaga ang ano nagagalit ng mga artista lalo talaga sila kasi number 1 na
Oh.
Oo.
taxpayers, 'di ba?
Si Alden.
Yeah.